Diyos marhay na aga! Sa part three ng honeybee hunting natin, samahan niyo ako kung ano ba ang mga importanteng bagay na dapat isaalang-alang para safe at successful ang pag-harvest natin. Pag ganito nga ang mag-Holy Week, ay season din ng mga pulot-putyukan dahil ito rin ang season ng mga namumulaklak na puno at halaman na pinagkukunan nila ng pulot. Ano nga ba ang mga importanteng bagay na dapat isaalang-alang natin? Una, dapat nasa kondisyon ng katawan na mag-harvest. Tulad nga nitong i-harvest natin ay napakataas ng bahay nila. At sa estimate natin ay aabot ito na mahigit pitumpu't limang talampakan o nasa dalawampu't dalawang metro. At ang pangalawa ay ang mga gagamitin sa pag-harvest tulad ng lalagyan ng pulot gaya ng aquapack at smoker para marelax ang mga putyukan. At kung wala naman ay pwedeng pwede na ang mga tuyong dahon ng nyog. At syempre para umusok ay haluan natin ng mga medyo dilaw na dahon. Gumamit nga pala ako dito ng H D phone camera lens or zoom lens para kahit gaano kataas ay may papakita ko sa inyo ng maayos at malinaw ang proseso ng pag-harvest natin. At syempre, ang mga protective gear tulad ng lubid. Pero sa case na to, hindi na si Papa gagamit o magsusuot ng mga protective gear na pwedeng makasagabal sa pag-akyat niya sa puno. Di bali na, sanay naman si Papa sa pag-akyat at sisiguraduhin lang na wala dapat matitirang tao sa bahay ng putyukan. At ito nga pala si Tio ay gumamit ng dahon ng bunga para daw mas mausok. At sinimula na nga dyan ni Papa ang akyatin ang puno. Aba, parang si Spider-Man lang. Nakakabilib dahil sixty plus na si Papa pero malakas pa din ang stamina. Ganyan talaga pag sanay sa mabigat na trabaho. Baliwala ang ngalay at pagod. Nung konti na nga lang ang tao, ay nagpatuloy na si Papa sa pag-akyat ng puno. At dahil malaki ang main branch nito, kinailangan pa ni Papa ang magpalipat-lipat sa maliliit na sanga.
Taba, mga siring yan, oh. Ang dangaw.
At nang wala na ang tao sa bayan ng Putyukan, ay binawasan na ni Tio ang usok. Mahirap na, baka malunod si Papa.
Ah, oo. Oo. Yun siya.
At sa wakas, naabot na din ni Papa ang bahay ng Putyukan.
Dua butangan.
Medyo nakalagpas ng ilang linggo dahil mas malaki na yung nabawas sa pulot gawa ng mga pag-ulan. Di bali na, ang importante meron.
Paura man yan. Ano ra yan?
Maingat na kinuha ni Papa ang honeycomb pero di talaga maiwasan.
Oo, nakatarikdag baga.
May papatak at masasayang na pulot. At sinalungan namin dyan ang tabo at para naman masave yung iba. Sayang naman, maiipon din yan. At pagkaraan ng ilang minuto, naubos ni Papa ang hinarvest ng pulot. At sa di inaasahang pangyayari,
Cuman. Atau magrinong kita.
Hinulog ni Papa yung anira o yung bahay ng mga uod. Di bale, hindi naman yan masayang dahil gagamitin namin yan sa pamingwit ng isda. At yung iba naman ay lulutuin namin dahil masarap yan pag ginisa.
Kami sa nulot? Amo. Yan tapos yung isa. Ha? Hindi mo sa.
Ito ba kayo? Muna kami dito sa kilo, pag day.
Pandan. Lumukso ka na doon sa mga sanga. Ha? Lumukso.
Ang diskarte naman sa pagbaba para di mapagod ay gagamit ng lubid. At eto namang si Tiyo ay sasalubungin si Papa sa kalagitnaan para abutin yung lagayan ng pulot.
Hindi na yan ay mga tuko talaga.
At para mas madali, iniabot na dyan ni Tiyo yung lubid.
Baga manghoto-hoto.
Iba talaga ang nagagawa ng teamwork. Mas madali at safe na matapos ang trabaho.
Pada na yun. Talaga.
Ito naman.
Ay, tatakas na.
At sa wakas, naibaba ng walang problema ang pulot putyukan. At ang pinaka-importante sa lahat ay ang makababa ng safe at walang gasgas ang nag-harvest ng putyukan. Laking pasalamat natin na kahit gaano kadelikado ay di tayo pinabayaan ng nasa taas. Ang masasabi ko lang ay safe at successful ang pag-harvest natin ng pulot putyukan.
Pagka pero wa pa kasi god.
Kahit hinabol ni Papa yung paghinga, ang importante ay walang ni isang putyukan na kumagat kay Papa. At binigay na nga namin dyan yung share ng may-ari bago kami umuwi.
Yan ang original eh.
Hmm, yun, original talaga.
Ura mga alayo.
Walang halong kemikal.
Hmm.
So paano ba yan? Hanggang sa susunod natin na vlog, ako si Girubato San na nagsasabing mata sa langit, paa sa lupa, anuman ang natatanggap natin ay dapat pagpasalamat. Tamis!